Hey! Huwag kang kakalas, boy. Uy, dalag, dalag. Dalag. Yun mga kuys, medyo madilim pa. So, ngayon ay baba na tayo ng tarpon. O, kita-kits na lang kapag nandun na ako sa spot, kuys. Ayan, kuys. Ah, ilang oras yung lumipas? Ay, isang oras. One hour later, nandito na kami sa ano, sa bahay nung magtuturo ng spot. So, feeling ko magi-gatekeep tong spot na to dahil tinuro lang sa amin. Ayoko naman ipagkalat. So, hintayin lang namin siya tapos diretso na kami sa spot, kuys. Kuys, mali yata itong spot na napuntahan natin. Ah, ang laki. <laughs> Check natin, kuys. Ang laki, oh. Grabe. Tingnan natin yung ibang alaga ni ano. Mga iguana, meron tayong iguana. Ano? Oh, ayan. Ay, may mga ano rin. May mga parrot yan, oh, may parrot yan. Ito pa. Ito parang tuko. Pero mukhang iguana. Mailap tong isang to. Ay, iguana kulay ano. Kulay cyan. Cyan na iguana, oh. Grabe, napakaangas. Angas. Pero ito yung pinakamaangas dyan, kuy. Ayan. Hintayin lang natin si Tropa. Ito yung matindi dyan, kuys. Tingnan mo, unlock kaya natin to. <laughs> Ano isda nga to, kuys? Arwana ba to? Ah, ito yung arwana. Napakaangas, oh. Lakas kaya lumaban to? Oo. Grabe. Malaki, oh.
Ano to? Mukhang biya na ano? Ah, baby arwana to. Mga baby arwana siguro to.
Ayun na rin.
Ah, oh.
Eagle.
Baby arwana nga. Mag-aquarium din tayo pero aalagaan natin mga ano, liwalo ha.
Wala, pwede na. Ganda mo lang. Arapay mayan.
Ito, iba pa to, kuys. Ay, tsaka red tail, ano, catfish. Ito, red tail ata ate. Ito yung mga para tilapia na ano, kumagat sa lure. Ito, baka ng shit. Angas. What if mag-set up tayo, dito tayo magbaba ng lure. Ang pogi nung isang to. Parang karpa na kulay black. Ito parang flower horn. Ito yung matindi dyan, highlight. Ito, arapaima. Oh.
Oo. O yun, kilala mo yun?
Ayan. Favorite fish.
Yun, kilala mo yun?
Ayan. Eh, ito yung mayan.
Kilala mo yun? Lapu-lapu.
Ay, lapu-lapu to. Ay, lapu-lapu pala to, kuys, oh. Grabe. Baka na shit, kuys. Grabe naman to. Ito po, oh, sawa. Grabe.
Ngayon lang, shit pa.
Giant. Mga giant, mga giant sawa, kuys. Parang pumunta tayo sa zoo. Ito po, oh. Ay. Uy, first time makahawak ng ano, tortoise. Tumayain to. Ito yung mga lumalaki.
Red foot. Red foot.
Ito, eh. Ito yung ano, crocodile.
Ano
Madilim.
Ito na.
Crocodile. Para pumunta tayo sa zoo, ah.
Ito, meron din.
Meron pa pala dito.
Ah, dito.
Ito. Ayan po. Parang big head carp yung isa, oh. Totoo na to, kuys. Papunta na tayo sa ano, spot. Mag-enjoy kami sa mga isda dun, eh. <laughs> Let's go! Nandito na tayo sa spot, mga kuys. Ayan, kasama natin. Set up pa sila. Mababato, kuys. Set up muna kami. Uy, set up na, no? U L. U L lang tayo ngayon. Yung pinost ko sa Facebook. Tapos lure natin, Burking Polaris.
Strike agad yun, oh. Bibilisan ko nga yung retrieve ko. Bibilisan natin yung retrieve. Ayun, ayun, fish on. Fish on. Let's go. Oh, pinapagpag niya. Ito na. Oh. Eh! <laughs> Unlock! <laughs> Unlock tarpon. Oh, yan na. Panis. Goods na rin. G G pa rin natin ito hanggang makahuli tayo ng malaki. Tanggal agad kaliskis niya, oh. Parang ganda nito sa aquarium. Oh, one down. Dala ko yung fishnet ko eh. Ano, one zero na kuys, no? Kukunin ko lang yung ano. Kukunin ko yung fishnet ko dun. Ikikip ko to para, ma para naman ano, may catch and cook tayo sa YouTube. Anip. ten minutes in the spot, meron agad. Gagi, nakalimutan ko yung fishnet ko, kuys. Awit. Wala tayong fishnet, kuys. So, yun yung ano, medyo bibilisan yung ano. Oh, oh, uy. Sayang. Nandun sila. Nandun sila, nandun sila sa sulok. Nandiyan mismo. Kaya, kuys. Oh, fish on. Fish on. <laughs> Fish on. <laughs> Ay, tanggal, kalas. Kalas pa. Sayang, grabe ka, Breaking Polaris. Oh, Breaking Polaris, guys, oh. Palaging fish on. Eh, sayang, di niya nakuha. May mahabol. Eh, sayang, di ko na hookset. Mahabol talaga. Oh, fish on. Oh, oh, fish on. Ay, kalas na naman. <laughs> Sayang. Hookset ko na. Hookset na ako ngayon. Hindi na tayo magpa magiging gentle.
Ay! Ang daming strike. Ay, sayang. Ang sipag ng mga tarpon dito. Yun, yun, fish on. Uy, uy, medyo malaki ata to ah. Uy, fish on, fish on. Uy, malaki nga, di ko maangat. Dito, may good size to. Ay, shit! Tanggal pa. Sayang. Dadalhin ko sana dun, dun ko siya ilaland. Ayun oh. Medyo malaki. Hindi ko ma... Hindi ko ma-deadlift dito yan, malaki. Check natin tong net kung maaabot. Hindi rin naabot, guys. Hindi aabot, doon talaga siya. Dito talaga yung land natin. Kasi kahit gumanto ako, di ko abot. Dito yung landing area natin, kuys. Ayan, dito.
I-ready ko dito yung net. Ayan. Diyan lang landing area. Ha? Hala, landing area. <laughs> Ay, ito kuys oh. Again. So ito kuys, ready na tayo. Niready ko na yung net doon. Para in case na ganun ulit, malaki. Sasalok na lang tayo doon. Di ko abot dito eh. Ha! Yun oh. Nakadali, good size. Uy, good size nga to. Nasa isang kilo to. Laki. Dinedlip mo lang to.
Oo.
Laki. Uy, so laki oh. Ay, namata.
May matayo.
Ano, nagdudugo, nagdudugo. Hindi ka pwede sa Facebook. Na medyo malayo na lang para di litaw yung ano. Dugo. Laki oh. Panis. Awit. <laughs> Ay, bisyo, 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 bisyo. Awit, di naka-record. Second ano, second tarpon. Mali ako pindot. Ayan oh. Ganda ng pagkakahook. Hmm. Second tarpon quiz. Pwede na. Uy, uy. Kare-record ko na to. Okay, di ka na naman ma-record. Tatalon, tatalon. Hop, hop. Ay, tanggal. Kalas. Hmm, tarp. Tarpon naging dahon. May strike. Uy. Huwag lang kakalas, boy. Kakakalas.
Yeah! <laughs> Pwede. Oh, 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 huwag ka magdumi. Uy, sakto, sakto, sakto. Nye. <laughs> Medyo malilit na dadali ko. Bumabalik na sila. Hmm. Ang third landed natin mga kuys. Hmm. Vision. Hey, <laughs> sakto. <laughs> Saktong kumalas.
Yun oh, sabi yung mga kasama niya.
<laughs> Kuys, lilipat kami ng spot. Medyo maliliit yung nadadali namin dito. Titignan namin sa kabila kung makakakuha tayo ng malalaki. Ito kuys, nasa second spot na kami. Oh? Oy, fish on. Uy, dalag, dalag.
Dalag yan.
Dalag.
Dalag ba nandun natin yun?
Eh, hindi ko kayang ano to. Dalag. Kanina pa to eh. Meron sa ano, sa red bag kuys. Yung. Hindi kaya deadlift to eh. Hindi ka rito. Yan. Kanina ka pa, nanggugulo ka boy ha. Nagtatarpon kami. <laughs> Oh, dalag sa ano. Polaris. Dalag sa Polaris quiz oh. Panis. All around yung Polaris natin. Hindi lang pang dagat. Lipat ulit quiz. Okay na isang dalag. Hanap ulit tayo ng ano, bagong spot. Doon sa may malalaking tarpon. Gusto ko maranasan yung laban ng malaking tarpon eh. Sabi malakas daw. Kaya, tara G! Eto, andito na kami kuys. Pang-apat namin na spot. Ito. Dito na kami. Kasama pa rin sila mga tropa. Mga positive dito kuys.
Oh, vision! Uy, vision! <laughs> Vision!
Aywa.
Ayan na. Ayan, naka, nakatarpon na kaming apat. Ayan, nakatarpon na kaming apat mga kuys. Ay! Kalas! Itong oras, kuys. four thirty-one, six A M kami umalis ng bahay. So, naka-harvest naman kami pero ako, tatlo lang ata yung naland ko or apat. Yung iba kasi di na na-video eh. Pero, uwi na kami. Thank you pala kila Kuys Juan Carlo at yung isang tropa niya. Nakalimutan ko yung pangalan. Ang sarap ng lunch namin. Oh, busog na busog. Salamat sa sinigang, Kuys. Sa susunod ulit, Kuys Juan Carlos. To, shoutout tayo mga Kuys. Mga nag-comment sa YouTube natin do sa ulang episode. To, shoutout kay Talim P H, Kurt Gervin De Leon Simbilio, kay Oblak Temporas, at sa mga Guagua United Anglers, at sa Sandata P H para sa tackle box natin na maangas. Hanggang doon na lang yung video mga kuys. Again, thank you sa mga nagsasubscribe, nagla-like, and nagka-comment. See you again.